Awit Kabanata 45 talata 1 hanggang 17 talata. Ang aking puso ay nananagana sa isang mainam na bagay. Aking sinasalita ang mga bagay na aking ginawa tungkol sa hari. Ang aking dila ay panulat ng bihasang manunulat. Ikaw ay maganda kaysa mga anak ng mga tao, biyaya ay nabubuhos sa iyong mga labi, kaya't pinagpala ka ng Diyos magpakailanman. Ibigkis mo ang iyong tabak sa iyong hita, o makapangyarihan, kalakip ang iyong kaluwalhatian at ang iyong kamahalan. At sa iyong kamahalan ay sumakay kang may kaginhawahan, dahil sa katotohanan, at sa kaamuan, at sa katuwiran, at ang iyong kanan ay magtuturo sa iyo ng kakilakilabot na mga bagay. Ang iyong mga palaso ay matulis, ang mga bayan ay nangabubuwal sa ilalim mo, sila ay nangasa puso ng mga kaaway ng hari. Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailan-kailanman, setro ng kaganapan ang setro ng iyong kaharian. Iyong iniibig ang katuwiran, at pinagtataniman ang kasamaan, kaya't ang Diyos, ang iyong Diyos, ay nagpahid sa iyo ng langis, ng langis ng kasayahan na higit kaysa iyong mga kasama. Ang lahat ng iyong mga damit ay amoy mira, at aloe, at kasya, mula sa bahay haring-garing ay pinasasaya ka ng mga panugtog na kawad. Ang mga anak na babae ng hari ay nangasa gitna ng iyong mga marangal na babae, sa iyong kanan ay nakatayo ang reyna na may ginto sa Ophir. Iyong dinggin, o anak na babae, at iyong pakundanganan, at ikiling mo ang iyong pakinig, kalimutan mo naman ang iyong sariling bayan, at ang bahay ng iyong magulang. Sa gayoy nanasain ng hari ang iyong kagandahan, sapagkat siya ay iyong Panginoon, at sumamba ka sa kanya. At ang anak na babae ng Tiro ay dodoon na may kaloob, pati ng mayaman sa gitna ng iyong bayan ay mamamanhik ng iyong lingap. Ang anak na babae ng hari ay totoong maluwalhati sa bahay hari. Ang kanyang suot ay yaring may ginto. Siya'y ihahatid sa hari na may suot na bordado. Ang mga dalaga, na kanyang mga kasama na nagsisisunod sa kanya, ay dadalhin sa iyo. May kasayahan at kagalakan na ihahatid sila, sila'y magsisipasok sa bahay hari. Sa halip ng iyong mga magulang ay ang iyong mga anak, na siya mong gagawing mga pangulo sa buong lupa. Aking ipaalaala ang iyong pangalan sa lahat ng salit-saling lahi, kaya't ang mga bayan ay mangagpapasalamat sa iyo magpakailan-kailanman. Awit Kabanata 45 talata 1 hanggang 17 talata.